Dalawang batang lalaki ang salit-salitang humahataw ng palakol, isang banal na tungkuling iniatang sa kanila, putulin ang higanteng sedro na humahadlang sa pag-unlad ng kanilang nayon. Pero tila wala itong epekto. Parang anim na henerasyong nauna sa kanila, puro pawis, walang bunga. Pero agad nawala ang bigat ng kawalang pag-asa nang dumating si Alice, kaibigan nila, dala ang tanghalian. "Bilis kayo," bungad niya habang inaabot ang pagkain kina Eugeo, ang batang may buhok na kulay ginto, at kay Kito, isang batang itim ang buhok na parang may kakaibang aura ng pamilyar. "Masasayang tong pie kung hindi niyo agad kainin," babala ni Alice. "Sana may paraan para hindi agad masira ang pagkain." Doon nag-brain blast si Kito. May naisip siyang genius na ideya. Paano kung palamigin ang pie? Kahit medyo malagkit, okay na rin, gamit ang alam niya sa malamig at maalat na karne. Kailangan lang nila ng yelo. Pero paano sila makakahanap ng yelo sa isang panahong walang kahit simpleng gamit para pumutol ng puno? Bigla nilang naala ang alamat tungkol sa isang bayaning napadpad sa kuweba ng yelo habang hinahabol ang isang dragon na nagbabantay sa hangganan ng Dark Territory. Basta di sila lumampas sa hangganan, ligtas sila mula sa mga batas ng Taboo Index. Pagdating nila sa kuweba, sobra-sobra ang yelo, sapat para sa buong nayon habang buhay. Pero may kakaiba. Nandoon ang Blue Rose Sword at kalansay ng isang dragon na napalilibutan ng kayamanan. Wala sa alamat to. Bakit patay ang dragon? Nag-ipon sila ng yelo hanggat kaya nilang buhatin. Pero sa dami ng lagusan sa kuweba, nakalimutan nila kung saan sila dumaan. Sa maling daan sila napadpad, papasok sa Dark Territory. Doon nila narinig ang mga kalabog at sigaw ng labanan. Isang Integrity Knight ang nakikipaglaban sa isang mandirigma ng Dark Territory, parehong nakasakay sa Dragon. Sa isang iglap, natalo ng Integrity Knight ang kalaban. Bumagsak ito malapit sa kanila, halos ilang metro lang, nakahandusay, kamay ay parang humihingi ng tulong. May kutob si Alice. Parang kailangan niyang lumapit. Bago pa siya mapigilan nina Eugeo at Kito, nadulas siya. At ang isang daliri niya, bahagyang lumampas sa hangganan. Biglang may ulo na sumulpot mula sa wala, kinumpirma ang pinakakinatakutan nila. Nilabag ni Alice ang Taboo Index. Kinabukasan, bumalik sa nayon ang Integrity Knight. Pero ngayong araw, hindi puno ang pupugutan niya. Sinubukang guluhin ni Kito ang atensyon ng Knight, pero si Eugeo hindi makagalaw. Isang matinding hapdi sa kanyang kanang mata ang pumigil sa kanya, para siyang napako sa kinatatayuan. Pagkagising ni Kirigaya Kazuto mula sa isang full dive, nagkita sila ni Shino sa isang cafe kung saan hiningi niya ang tulong ni Kazuto sa susunod na laban bago pa dumating si Asuna. Nag-aalala si Asuna sa kondisyon ng katawan ni Kazuto, kaya tiningnan niya ang isang app na nagmo-monitor ng vital signs nito at inisip na baka ang bagong part-time job ni Kazuto ang dahilan. Nagtanong si Shino, pinaliwanag ni Kazuto na nagtatrabaho para sa isang kumpanyang tinatawag na Wrath na nagde-develop ng bagong uri ng full dive tech na tinatawag nilang Soul Translator.
Gumagamit ito ng fluctlights, parang kaluluwa, imbes na utak ng user, para i-code ang short-term memory sa fluctlight at makalikha ng mas makatotohanang karanasan. Dahil sa likas na katangian ng proyekto, wala siyang natatandaang alaala mula sa virtual world na may codename na Underworld. Habang pauwi sila ni Asuna, binanggit ni Kazuto ang ideya na pumunta sa Amerika para mag-research ng next-gen full dive tech. Basta't sasama rin si Asuna. Sa tingin niya, ang Soul Transfer Project ay parang extension ng trabaho ni Kayaba at gusto niyang lumayo sa ganong klase ng mga proyekto. Bigla silang nilapitan ng isang lalaki na kunwaring nagtatanong ng direksyon. Nang kumprontahin ni Kazuto ang lalaki na tila sinusundan sila mula pa sa cafe, tumigil ito sa pagpapanggap at inamin na isa siyang dating miyembro ng Laughing Coffin. Bigla siyang sumugod kay Kazuto gamit ang isang syringe, kapareho ng ginamit ni Death Gun sa mga biktima niya. It's showtime! Itinulak ni Kazuto si Asuna palayo para iligtas at sinubukang labanan ang umatake. Sa gitna ng sagupaan, na-inject siya ng lason habang ang kanyang payong ay tumusok sa binti ng kalaban, pero huli na ang lahat. Bumagsak si Kazuto sa cardiac arrest. Nagising si Kirito sa gitna ng isang kagubatan na walang ideya kung paano siya napunta roon. Base sa paligid at sa suot niya, naisip niyang nasa underworld siya. Pero kung ganoon, hindi dapat niya naalala ang totoong mundo. Nakasalubong niya si Eugeo, pero wala siyang maalala tungkol dito at hindi niya alam kung N P C ba ito o hindi. Wala rin siyang maalala sa mga terminong konektado sa video games kaya hindi rin siya makakuha ng impormasyon. Nagpasya siyang hintayin matapos ni Eugeo ang kanyang sacred task para sa araw na yon. Na-discover niya na accessible pa rin ang game menu. Ikinuwento ni Eugeo ang insidente kay Alice, pero sa pagkukuwento niya, wala si Kirito doon. Pagkatapos maipaliwanag ni Eugeo ang kanyang calling, nagulat ito nang mag-volunteer si Kirito na tumulong. Kahit may sword skills at karanasan si Kirito, sobrang tibay pa rin ng puno.
Kung bitin ka pa, abangan mo ang mga susunod pa dito sa Edge Anime Recap. Mag-subscribe muna at i-hit ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod pa mga uploads. Mas intense pa yan, promise.